Maliligo kami sa ilog. Sa overflow. Ayan oh, may urukan oh. Naglalaba. Di urukan. Taga ano yan, taga tila. Sila Apsusan. Nandiyan sila sa may overflow. Naglalaba. Dami nila naglalaba oh. Kana, mag-asawa jud. <laughs> Maligo dito.
Kanay niya tuwan mo?
Ha?
Sa saba.
Hi. Sa may Casa Lourdes. Dira pod ko gahapon.
Diri ka?
Oo.
Naglaba?
Oo. Sila Igso Dodong kahapon nag ano. Alog. <laughs> Sweet. Mag-asawa guys oh.
Mga pupo ka pa?
<laughs> Oo.
Kagabi.
Hala ka ano na sa pupo kabad.
Dati siya, siya, mga uso kasi ngayon.
Ginaagda namo guys oh, dili mo uban. <laughs>
Wa man may girlfriend. Asawa day ngayon.
May kalabaw guys. Naghakot nga pala ng ano, buhangin yung papa ko. Sinisipag yan.
Sa karabaw. Uman lang sa uban sa karabaw. Magibo ang karabaw.
Malaking bagay yung kalabaw guys oh. Malapit na kami sa ilog kung saan maliligo si Rona. At saka si Kisil Jean. Iba na pala yung daan ngayon dahil dun sa mga baha na dumaan guys. Kaya medyo masukal na yung daanan papunta sa ano, Casa Lourdes. Yung base dun yun dati, ngayon dito na. Andito na kami guys. Makikita na natin yung ilog, itsura ng ilog. Ay, oo nga, ang laki na niya. Dati, dito lang po yung may tubig. Doon wala. O ngayon, para na siyang dagat oh. Ang laki. Dito kami naglalaba dati. Didi na kita? Didi na? Ayan oh. Ang linaw. Ang lamig. Thank you for watching guys.